Handa si Senate President Francis Chiz Escudero na umalalay sa kanyang mga kapwa senador kung kinakailangan. Pero paglilinaw niya, hindi siya makakapagpasya kung gugustuhing magdagdag ng security personnel ng ibang senador, lalo't personal na desisyon ito. Ito'y sa gitna ng banta sa buhay na natanggap ni Senador Sherwin Gatchalian na pinaniniwalaan ng senador na may kinalaman sa investigasyon ng iligal na POGO. Naniniwala naman ang dating PNP chief na si Senador Ronald Bato de la Rosa na posibleng manggaling ang banta sa laki ng industriya ng iligal na POGO na maikukumpara umano sa kalakaran ng iligal na droga. Sa usapin naman kaugnay kay suspended Mayor Alice Guo, sinabi ni De La Rosa na dapat makipagtulungan ang Sergeant at Arms ng Senado sa mga pulis o sa NBI para matunton ang alkalde.
Torture-torture na nila. Ngayon, pati senador, tatakutin nila. Anak ng baka. Ako takutin nyo. Huwag yung aking mga kasamahan na hindi sanay sa takot. Kung hinahanap natin ng husto si Pastor Quiboloy, hanapin rin natin yan si Alice Guo.